Army. May yung adlaw, uban din na po minin nyo karun sa amung laag padulong maragusan. Uban din ako karun si Idol Vince no, o tanawan ninyo. Naglisod pa na siya pugong adol kay lisod kay yung dalan. O makita ninyo kaagi agay diriya taas ka nga tulay na nagtahirig na in town do. Tulay choice diriya ang tulay dol no, o, nilaban ragihapon siya bisa nagtahirig na. ug na dami diri sa DMA mga ka idol no nagpa-cash out sa diri si Idol Vince para nami pang tugon mo ang motor ug samtang nagpadulong mi sa gasoline station doon, nakita na mo ang mangga nga pati daghanag bunga ug pagabot na sa gasoline station doon, di pa ni Idol Vince ang motor no Kaya may rayo jud tubay ang diyan para busan pa gusto do more than mga 1 hour to 2 hours ang motor mingaw kay mga kapada oh pagawas na mugi ka na patubil nag-offer si Idol Vince ana dol nga ako daw mag-drive kay para daw ma-practice na daw ko dol medyo layo-layo jud pud bayad to akong na-drive an dol kay gikan magay hamtod kalapagan na do niya peti tinawag sa akong kamot sumoto, to naka-decide ko nga siya na puy mag-drive kay dili jud bayad ang lalim mag-drive motor dol no kay hawoy jud kay sa kamot dol abaw na ug jud ug pagabot namo sa anog do dol nang hunong mi kay mag-vlog sa daw si Idol Vince kay nindot daw kayong view minawanan niya si Idol Vince dol ambot masaba siguro na siya sa karundol, sa abot na yun mig maragusan dol no kay mao man Tima Ilhan dol nga abot na kagmaragusan, kanang word na mabuhay maragusan mao gyud ni Tima Ilhan diri no basta gikan kag -mati. bago may maabot sa amo adol sa so, namalit sa amig sudan, an no to tanawan niyo dol na mig ayong lechon ug fried chicken ug dining view sa maragusan mga ka idol no man diri ay lahang munisipyo nindot kaayo kami pa ng karsada diri adol no kay gibuldos na pero ang amuha dito sa kasunugan dol wala jud in town charan abot na jud mi dol welcome sa amo ang balay dol no so payag lagyan ang balay dol tanawan ninyo ni sugat pa na sa amo adria among iro dol no tanawan ninyo oh. mo na si bingkat dol okay. Welcome sa mo ang balay dol no so gisugat dayon ning pangutana sa kumama dol makadawat daw mi sa ICT eh. ug na ako mini vlog bye